Uh, pag-usapan po natin itong bagyo na ang uh, grabe yung nangyari sa Cebu. Nakita nyo ba yung viral na video? Labas nga nyo. Labas. Nako. Ito daw po ay itong na, na, na napapanood po ninyo sa Aliw Channel twenty-three at D W I Z News T V sa mga nakikinig sa radyo. Uh, ito ho ay isang uh, lugar na ang uh, tawag ho dun ay Barangay Bacayan, tama ba? Nakalagay? Barangay Bacayan sa Cebu. Oh, yan daw po ay uh, parang ang tingin ko dito ay parang inaanod yung mga sasakyan. Di ba? Yung mga sasakyan, yung mga kotse. Pakicheck niyo ha. Hindi ba A I yan? <laughs> Totoo yan? Oh, sige, totoo. Tama-tama, nasa linya po natin ngayon ang uh, Vice Governor ng Cebu, si Vice Gov Glenn uh, Soco. Sir, magandang magandang araw po sa inyo.
Magandang araw ho, uh, Dennis, tsaka magandang araw ho sa mga listeners.
Opo, paki-confirm nga po itong uh, video na nagpi-play po sa ere ngayon.
Gary.
Kung kayo naka-monitor, naka-viral po ito ngayon, itong mga oras na to, Vice Gov, ha?
Yes ho, yes ho, yes ho.
Yung sa Barangay Bacayan na inaanod ho yung mga sasakyan eh.
Yes ho. Uh, hindi namin uh, ma-confirm actual ho yung pangyari kasi uh, lahat ho tayo ay uh, sa kanya-kanyang mga areas, uh, nag-aayos ng mga anong nasisira, naglilinis ng mga debris.
Opo. Opo. Mm-mm. Mm-mm.
But uh, based ho dun sa post ng uh, mayor ng Cebu City, si Mayor Nestor Archival, uh, kumpirmado ho yung uh, nangyayari dun sa Barangay Bacayan, uh, yung specifically dun sa Villa uh, uh, Aurora Subdivision.
Opo. Mm-mm. Mm-mm. Oh. Oo.
Subdivision ho yun, no?
Oo. Oo.
Subdivision. Uh, yung pangyayari ho doon is uh, may pagbaha ho, grabing pagbaha yung area na yon.
Mm-mm.
And uh, based on do, din sa ibang mga reports, meron ding mga areas within around the metro area na binabaha ho, no?
Mm-mm. Oho.
Um, dati ho, talagang binabaha na yung mga areas na yon.
Yun, opo, opo. Opo.
Although ito dahil sa bagyo, medyo unusual yung pagtaas ng tubig.
Mm. Mm. Mm.
Kaya nagkakaganoon ho yung uh, situation.
May mga kumpirmado ba? May mga tao ho ba sa loob ng mga bahay na ito? At uh, yun ho kasi mga kotseng inaanod as we speak now, uh, napiplay po yung video na naka-ilaw yung mga iba, naka-headlight yung iba, nagbiblinker. May mga tao ho kaya yan? Siguro pwede yung papuntahan ninyo kay Mayor, ano? Baka ma- pwede siyang mag-utos, Vice Gov.
Yes, sir. Yes, sir. We are as of the moment coordinating. May rescue uh, efforts na ho doon.
Mm.
Uh, yung barangay na yon, that is under the territorial jurisdiction of the city of Cebu ho.
Mm-mm.
Um, and uh, as we speak, um, yung uh, disaster risk and uh, reduction uh, office of the Cebu City is, I think, uh, gumagana na ho kasi uh, alam naman ho namin talaga na uh, tatamaan kami ng bagyo.
Mm-mm.
Kaya yung preparations uh, is very well in place.
Opo.
And uh, I'm pretty much sure na as we speak, yung uh, mga disaster offices ho are uh, monitoring and uh, conducting rescue operations ho in the affected areas. So.
Opo, opo. Vice Gov, pasensya na ho kayo. Gagawin ko kayong reporter. Nasaan ho kayo ngayon at ano ho ang sitwasyon dyan sa kinalalagyan po ninyo?
Well, andito ho ako sa Mandaue City and uh, limited ho yung access namin to go in and out of the city.
Mm, mm. Mm.
Uh, i- i- ano ko lang ho, i-illustrate ko lang ho yung situation, no, no?
Sige po. Opo.
Yung yung highly urbanized cities kasi, that mm. is Lapu-Lapu City, yun yung island, and then Mandaue City, then yung katabi ho niyan is Cebu City ho, no?
Opo. Oo. Okay.
Uh, tatlong local government units ho yung highly urbanized city. Para rin yung Metro Manila, yung magkakatabi na cities ho.
Opo, opo.
Now, the province of Cebu ho, uh, from north to south, that comprises ho, of fifty-three local government units, the entire island ho. So we have uh, areas uh, like uh, as far as uh, the islands of Camotes, uh, aapat ho yung uh, bayan doon na na-affected rin.
Mm, mm. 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 Mm.
Uh, we have also the islands of Bantayan, no, which is uh, doon sa pinakadulo ho, sa north.
Mm. Mm. Mm.
Uh, we wanted rin ho to get uh, access uh, to access and tsaka get information kung ano na hong mga nangyayari doon on those areas. So medyo limited pa ho yung uh, access and communication namin.
Information. Opo, opo.
Uh, all of these things are uh, unofficial, but uh, we are gathering our uh, resources and our uh, information together na magkakaroon ho kami ng mas accurate na uh, information no, na mabibigay sa inyo.
Opo. Opo, yung pinaka-last casualty po ng mga kababayan po natin uh, since last night, meron ho kayong hawak na data, uh, Vice Gov?
Wala pa ho, wala pa ho tayong report ho.
Mm, mm, mm.
Um, we have uh, received reports uh, that uh, Bohol, uh, meron na hong naging casualty, but that is in another province ho. Sa Cebu, wala pa hong uh, casualty reported ho.
Opo. Uh, paano po yung uh, coordination natin sa mga kababayan natin? Uh, as I understand, um, itong information na to ay lumabas na kahapon pa ng hapon. Paano ho natin nasabihan yung mga kababayan po natin na lumikas na pagka ganito na ho pangyayari, Vice Gov?
Yes, sir. Um, my, I, we are confident na yung preparations na uh, nagawa is uh, pretty much uh, well coordinated and well in place. So, um, in mga about two to three months ago lang ho, meron yung uh, lindol na uh, nangyari ho dito sa amin.
Oo nga eh.
So, yung marami ho yung mga tao na nasa labas pa ho natutulog.
Oo.
So, yung mga nakatira doon sa mga tents or merong yung tent city in two uh, localities, uh, in-evacuate ho na yung mga tao doon sa evacuation centers.
Naku. Mm. Mm.
Yung individual rin ng mga local government units, uh, nagkaroon rin sila ng mga evacuation centers, no? Mm. So even before na tumama yung bagyo sa amin, uh, meron na hong mga lumipat na ho doon sa mga evacuation centers, no?
Mm. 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 Yung Opo.
So
Go ahead.
I would say na so far ho, yung preparations uh, is very well in place ho. So ang ngayon na lang is the uh, post uh, post uh, uh, bagyo na assessment na lang ho yung kailangan namin pang uh, ma mapa, uh, ano pa ho yung information namin.
Mm-hmm. Oo. Yun hong uh, kababayan natin kung ilang pamilya ang nasa mga evacuation centers, may data na po ba tayo niyan o kukunin pa ho natin?
Well, yung mga sa evacuation center, so um, like in the case of, of uh, Bogo, no, which was the uh, epicenter of the Lindol ho, I think they have about mga five thousand to five thousand uh, uh, families ho, na more or less na kailangan nila ho yung ilagay doon sa evacuation center.
Mm. Opo. Mm.
On the other areas naman ho, uh, hindi rin natin uh, malaman kasi, for example, meron hong bahay na hindi naman siya masyadong nasalanta doon sa lindol, but naglagay lang ho rin sila ng tent doon sa tabi nila.
Opo. Mm.
Kasi pag may aftershocks, uh, doon sila natutulog sa tent.
Mm. Mm.
So I, we would presume na hindi nila iiwan yung bahay nila kasi oh. ho, they feel safer ho doon sa loob ng uh, structure eh, kaysa nasa labas sila.
Mm. Tama po. Yun ho mga kababayan po natin na kailangan po ng tulong at uh, may problema ho sa accessibility. Ano ho nagiging programa ng gobyerno po dito?
Well, uh, for now ho, um, Ka Dennis, yung importante ho for now kasi may baha eh.
Oo.
So, kailangan mag-subside ho yung tubig, no?
Bagong ma... Oo, oo.
So, uh, as of yesterday, as of kanina ho, as of seven o'clock, mataas pa ho yung tubig in some areas.
I understand. Opo.
Like, going to the north, uh, hindi ka makakadaan ho sa North Road, no? Um, you have to, you have to make, is- isa lang yung detour doon na maka, for you to get to the tip of the north, no?
Hmm.
So, ganun ho yung situation.
Mm.
Kaya, um, yung mag- kung mag-uusap tayo ng delivery of uh, relief supplies, uh, may challenge po at this time, no, at this hour.
Oo. Oo.
But uh, we can assure ho na yung relief supplies is ready ho. The Cebu Provincial Government has more than enough supplies ho na mabibigay. Tsaka yung D S W D has also prepared ho yung relief supplies ho nila.
Yun. Oo.
So it's a matter of access ho and uh, completeness of information ho.
Yun hong uh, provision natin o yung pagbibigay tulong natin sa mga kababayan po natin, nabanggit niyo po kasi yung D S W D. Tuloy-tuloy pa ho ba yung coordinate na, coordination natin sa national at yung pagtulong natin, pagbibigay natin ng tulong at mga particularly yung mga pagkain po sa mga evacuee po natin sa evacuation center, Vice Gov?
Yes ho, um, mula noong nangyari yung lindol, yung national government, most specifically yung D S W D, has continuously provided ho uh, relief packs, no?
Opo. Opo. Mm-mm.
Um, yung relief pack ho, medyo kompleto na ho yun. May bigas, may canned goods, may iba pang supplies that can last them for a week.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
And uh, mula noong before na itong bagyo, I think nakabigay na sila ng mga fourth or fifth wave or may nag-sixth wave na nga ho yung bigay ng relief packs.
Mm-mm.
So I think uh, sa nangyayari yun nitong bagyo, uh, magtutuloy-tuloy lang ho yung pagbibigay ng uh, relief packs ho sa mga nangangailangan. Nakakaganda ho dito sa amin kasi yung uh, Regional Repacking Center ng D S W D dito ho sa Mandaue City, dito ho sa city ko, yung uh, warehouse or yung uh, facility.
Mm. Oo. Mm. Opo. Vice Gov, um, um, first time niyo ho ba na ganito o madalas ho pag may bagyo ganito kalaki yung epekto sa probinsya ng Cebu?
Hindi ho, this is not the <laughs> first time that we have encountered ho yung mga situations na ganito.
Ah, marami na rin. Oo.
Uh, um, we have gone through worse. And in my personal assessment lang ho, uh, with respect ho dun talaga sa um, official uh, sta- um, official ho na um, information, um, yung bagyo nito, I think uh, it's med it's malakas ha, yung hangin is malakas.
Opo. Yeah, yeah.
Um, but uh, you don't see much uh, structures damage as compared ho dun sa bagyong Odette, no, na nangyari na rin na hindi katagalan yung mga I think two thousand twenty-two.
Mm, mm. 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 Mm, mm.
And uh, if you go out dito sa streets, may mga debris but hindi yung gaya nung dati na talagang natutumba yung poste, uh, walang kuryente, walang tubig.
Mm.
Ito naman ho, uh, may mga communication lines na affected but hindi lahat, no? Uh, yung kuryente, it's a standard procedure na walang kuryente pag may baha, no?
Mm, mm.
So um, we I am coordinating with uh, the electric companies kung ano bang situation sa kuryente, but understandable ho, hindi nila pwedeng i-ano yung kuryente pag may pagbabaha pa o malakas na pag-uulan.
Oo. Baha. Oo, oo.
So sa ngayon, no, as we speak ho, um, pag tumingin ka ho sa sa taas, uh, medyo malinaw na ho yung ano, cloudy lang, but uh, I think uh, it tuloy-tuloy na ito na yung uh, pag-recover ho ng panahon.
Mm. Mm. Bilib ho ako dyan. Ano, ano ho gamit ninyo? Ce- cellphone ho ba gamit ninyo? Ang linaw eh.
Ito, um, doon sa, kasi na, nasa taas kami ng parte.
Ah.
Yung sa baba ho, wala akong, wala akong signal.
Walang, walang signal. Oo, oo.
But uh, dito ho, naghanap ako ng signal because I need to coordinate uh, yung sanggunian, yung provincial board members, um, they are also monitoring the respective districts.
Opo, opo. Mm.
So lahat ng mga information pumapasok po sa thread namin. May internet pa rin, no?
Mm.
Uh, malakas pa rin yung internet.
That's good. Opo.
Oo, so um, it's a matter of time ho, and uh, I think uh, uh, I think mabilis lang ito yung recovery the way I see it.
Opo.
Ho. Uh, so far, uh, so far.
Opo. Opo.
Ho.
Nako, Vice Gov, kami po'y makikipag-communicate sa inyo from time to time dahil kailangan po ng mga kababayan natin ng update, lalong-lalo na yung may mga kamag-anak po dyan sa probinsya ng Cebu. Alam ko po na pagkatapos ng uh, lindol, ito namang bagyong ito, super uh, pakikikausap po yung ating mga kababayan po na apektado. Go ahead po, Vice Gov.
Well, uh, for, for, salamat ho talaga sa opportunity to clarify yung mga ano, yung mga information.
Mm.
Um, of course, ho, no, yung sa Villa Aurora pala, no, um, dun sa sitio uh, Ba- Barangay Bacayan.
Opo.
Medyo, I would say that is an isolated na incident kasi nga, uh, sa sinabi ko, uh, just like for example in Metro Manila, kung saan ho yung talagang built up na mga lugar, um, it's normal ho yung nagbabaha na ho kasi uh, that's really an urban uh, problem yung pagbabaha.
Mm.
Although unusual ho yung itong nangyayari kasi talagang uh, malakas, mala, yung rainfall is very heavy. So yung talagang tumaas ang tumaas ho yung tubig, no? So we really uh, also uh, parang we, we, we care for ho doon sa mga na-affected ho ng mga bahay. But uh, in general ho, um, yung mga lugar ho ng as far as uh, the north and the south, as I have said, no, if you look at the map sa Cebu, medyo mapahaba yun eh.
Mm. Mm.
Parang Palawan na maliit eh. So um, we are also monitoring kung anong nangyayari doon. But naka-ready na ho yung mga lugar na ho yun, no? So I would say na ho na in general, uh, I would like to assure yung public na uh, we're doing everything that we can here ho in the provincial government at lahat na ho ng mga local government units and even all national agencies mm. sa pag-address ho sa problemang to sa uh, bagyo, no? So uh, storms ho come and go, and uh, we have learned to prepare ourselves sa panahon nito. Ang hindi talaga common sa amin na medyo yung experience ho na nakakaiba was yung lindol, oh. That was really something else.
Mm.
But I think the Cebuanos have already uh, learned to be more resilient, and uh, even kami sa gobyerno have already uh, prepared ourselves, no, for uh, calamities like this, no?
Mm, mm. Mm.
So uh, rest assured ho na, and we continue to pray na lahat ng mga tao, walang casualty, and lahat ng mga tao will be able to recover as soon as time possible.
Mm. Yeah. Yes. Oo. Vice Gov, pagpas- pagbigyan nyo na ako dahil alam ko ito yung mga kababayan na nakikinig at nanonood ngayon. Ito gustong itanong dahil ito sa mga baha na ito. Kayo po ba may problema din sa mga flood control projects dyan sa Vice Gov?
Yes, oh, <laughs> meron din dito sa Cebu eh.
<laughs> Diyos ko. Oo.
Eh, that is uh, also a general concern sa amin.
Oo.
Kasi um, admittedly ho, yung Cebu being uh, I would say the second uh, biggest uh, province, no, next to uh, Metro Manila, eh kailangan rin talaga namin ma-address tong mga flooding issues, no.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-mm.
And uh, hindi ho nakakabiro. Uh, even when it rains, maski maski normal rainfall lang, no?
Nako.
Nagbabaha na ho in some parts.
Nako.
And uh, yung baha ho is uh, even uh, waist deep up, no? On normal rainfall. So, uh, talagang pag ganitong situation, may pagbabagyo, ang lakas ng uh, ulan, eh, it will be more than uh, normal, no? So, again, it's a wake-up call dito sa lahat natin. Uh, ako, I'm in government, medyo nakakaano rin talaga, no, na we have uh, so much budget na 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 nabibigay dito, but then yet it doesn't address the uh, problem, no?
Mm-mm.
Uh, we will not deny ho. Now we have uh, we have uh, been receiving uh, funding, but yet yung mga projects na kinakailangan namin like yung sa flooding, hindi yun nangyayari. It doesn't solve anything ho.
Ay, okay. So, Vice Gov, maraming maraming salamat po. At uh, mag-ingat po kayo. Kailangan po kayo ng inyong mga kababayan. Salamat po, Vice Gov.
Thank you ho and uh, good morning ho sa lahat. Uh, may, may umaga. Salamat.
Vice Governor ng Cebu, si Vice Governor Glenn Soco.